What's up mga kautol? Magandang magandang hapon po. Ah, away, ngayon po ay ano, kami po ay nagamas ng ampalaya. Aba, ay mga kautol na bunga na. Oh, ay ngayon po ay mag-aalas singko ng hapon. Ay hindi po tayo mapalagay mga kautol dahil uh, bukas po ay hahatulan na ang uh, ating palay final mga kautol. At uh, sa itong itong pagtingin ng palay mga kautol sa hapon. Dito nyo po pa, papakita ko po sa inyo yung tradisyon din sa amin. Kung sa ibang lugar, iba't iba din naman po yan pang <clears throat> kanilang uh, pagtingin ng palay sa hapon. Kasi sa hapon mga kautol, ba yun? Ay dun mo makikita yung kung hinog na o hilaw pa. Dito po, yan. Ba, may palaka din sa loob. Yan, dito po tayo ngayon. Ano po yung alugog, medyo berde pa ang dahon, pero ang bunga naman hinog na. Mga utol. Yan, spray na rin pala rin kuya. Oh. Yan mga utol, oh. Hapon na. Yan mo makikita kung gaano ka ano ang palay natin. Tabi po. Ayan, ang ganda mga utol. Bukas na po yan, nahatulan. Yan, bukas. Bukas sa bukas din ang ating palay. Sobrang ganda. Hindi nga po ako makapaniwala uli. Baka nagkaganto na naman yung ating palay. Salamat po sa blessing. Yan. Papakita ko po sa inyo. Ayan oh, hinog na hinog na po. Yan, igaganto nyo po yung palay. Yan oh. At hinog na po sa hapon. Sa umaga yan ay ano, hihilawin pa. Dahil sa ano po ng sikat ng araw parang hinog na lahat. Pero sa hapon yan. Yan oh. Ganda mga utol oh. Panalo na po. Sobrang ganda ng palay natin. Grabe. Oh. Ganda po. Oh. Bukas na po yung naanihin. Dilaw na dilaw. Oh, yan. Ganda. Tatalapid pa tayo mga utol oh. Ganda ng pagkapalay po. Ano.
Ay, anong daming porsyentong palay po makukuha dito. Dahil po sa ganda ng palay. Ganda oh. Yan oh. Alam mo ba't ano na? Dilaw na. Sa, sa hapon niya po makikita yan. Uliin po natin. Lahat naman po yung maganda ngayon ng palay. At panag-araw po. Yan po. Oh. Ganda lintog. Parang ano ay. Ano po ng pusa. Yung po balaog na pusa. Yung buntot ng pusa. Pagkaganda po ng uhay. Mm-mm. Ganda po. Oh. Ganda ng pamamalay. Thank you Lord. Sa magandang blessing na naman po dumating sa aming buhay, mag-asawa at sa buong pamilya po. Yan, ako po yung nagpa- mga kautol, sabi ko nga ano minsan. At uh, ito nga pong ano, yung lupa na yan, para magsabay-sabay ang hinog. Yan po ay uh, iyong papakatihin. At yan, sabay-sabay po yung may hinog. Yan po ang mga technique na idea rin po yan. Oh, ah, talagang porsyento po ng palay oh. Kita na mga utol na ayos din po ang pamamalay. Sabi ng iba mga utol, uh, ano, maganda daw ang palay ko, sabi nila, pero hindi pa ako nag-expect na ganyang kaganda. Dahil kasi kapag expect ako mga utol ay ano po, parang kasi wala pa sa sako eh. Doon po natin makikita sa may sako kung gaano kadaming masasako, gaano kadami ang makukuha dito sa ating palay bago tayo mag-expect. Pero kita ko naman po sa pamamalay, maganda ang palay. Hindi tulyapis, hindi po matulyapis. Ay, shoutout nga pala sa ano, taga ano po, uh, Nueva Ecija, siya nag-ano po ng palay dito sa amin. Sabi ka utol, magandang palay mo. Ay oo, maganda-ganda naman at medyo swerte-swertehin po. Tamo ka mga kautol. Kapag kati, naglalabasan ng bayawak. Yan, bakas po ng bayawak. Yan, daming bayawak dito ay. Yan, bukas na bukas na po ito. Ah, nga pala Kuya Warren, alam kong order ka po. Ay tumawag ka na lang po sa akin. Yan, shoutout po sa mga kabriga. Ah, ito naman yung kabaak mga utol. Parang maayos na rin mga utol to eh. Hindi na rin ako nag-expect ng maganda maganda. Basta sa akin mga utol, medyo tayo maganda yung porsyento. Ayan. Dilaw na dilaw na. Yan po ang pagtingin sa hapon mga utol ng palay. Hmm.
Yan, ang ganda. Talagang Agnes pawis mga kautol dahil nagamas po tayo ay. Yan. Thank you Lord sa magandang blessing. At uh, sa aking pamilya, lalo-lalo na. Yan. Sa aking anak. Malikot na mga utol yung anak ko ay nakataas na yung ano eh. Yung liig. Ba sabi ko pa eh, anong healthy ang aking anak. Yan, bali tayo po'y magagayak naman ng gamit doon sa bahay. At uh, alam mo naman po yung kailangan po bukas ay nakagayak na lahat. Siyempre, eh, tinatanghali po tayo mga utol, hindi po katulad dati na maagap tayo. Ay ngayon pa lang hapon, mag, bago tayo mag alas sais ng bago alas sais ng hapon, gumabi man tayo, at least bukas nakaprepare na po lahat ng gamit. Basta mga utol, tuloy-tuloy lang po sa pangarap. Yan. Lalo na tiyaga-tiyaga po. Pasensya na po, uh, pag minsan ay yung iba po ay nauumay na rin. Ay routine po namin ito araw-araw dito po sa bukid. Basta maraming maraming salamat po sa inyo. Yan. Tayo po'y pabahay na. Gagayak po natin yung mga banig-banig sa katracer. Magpapalit din po tayo ng change oil. Ah, mga utol, tayo po nasa bahay na. At uh, piprepare naman po natin itong mga gagamitin bukas. Yan. Itong tracer. Papalit tayo ng change oil. Saka ito yung luma natin kay tatay. Bumili na rin tayo ng gasolina para bukas. Yan. Preparation na po. Magpapalit po tayo. Yan, mga utol, palit po tayo ng langis. Petron. Shoutout po. Baka naman.
Ay, ako nagawa ng labang kaya, ha, tatlong baboy.
Kailangan po bago umpisahan mga kautol ang makina, kailangan po laging palit ng change oil.
Ay, nang banatan ko ng haba, tinututol na dulo, ay nang tumaas na yun. Hindi ko pa nasa isip na tutuwad.
Ito po isang litro na isang litro. Itong malaki. Isingko.
Labang ko sa dulo. Eh,
Para mas malakas ang gabot mga kautol. Synthetic.
ay,
Yan. Basta makita po yung labi, yun po ayos na. Synthetic po ito. Ang binili para po sa makina ni tatay. Ano na naman po kasunod rin yung antik ni tatay. Ito po nga ayusin na.
kaya na akong dapat.
Yan mga utol, sasalin na rin po natin ng ano, gasolina. Para bukas prepare preparation na. Prepare na prepare na po.
Kuha ng ilang upahan, ay, ang bilig.
Hindi mo naman Wadi niya. Ako bakit ako? Para ka magkakakakaw. Yan.
Dire-diretso mga kautol lang ano po. Insulina. Ihipan mo lang sa taas mga kautol. Yan mga kautol, yari na po. Nakaprepare na po lahat. Yan. Lahat ng gamit para bukas. Yan. Yan. Oh. Preparation na po yan. Kumpleto. Kondisyon ng makina. Kondisyon din ng makina mga kautol. Yan. At bukas ay start na tayo. Yan, kumpleto na. Pati pahangin. Pinaayos na rin natin ito. Itong tracer ni tatay. Is kumpleto. Itong mga gamit. Yan, tools. Full tank. Gatong. Change oil na rin po. Yan. Para bukas, tuloy-tuloy na po tayo. Sako. Kumuha na rin po ako. Sa pamilihan. Yan. Kumpleto na po.